Okay. Yung po tungkol sa Anti-Agricultural Economic Sabotage
Agri. Agri is mad.
Ah, okey 'yan.
Act. Mm-hmm. Nagsalita na po ang Department of Agriculture sa wakas.
Hmm.
Mm-hmm.
Okay? Kasi tahimik na tahimik itong Department of Agriculture. Yung kanila pong spokes, ang sabi, meron daw ng reward up to twenty million. Wow!
Are, ah
Ah, any information that will lead to arrest of smugglers and hoarders. Ayan.
Hmm.
In other words, kailangan nyo ng informant.
Mhm.
Kilala nyo naman yan. Hindi ba kakilala nila yun?
In the,
Bali, balita, kakilala naman daw kung sino yung mga yun eh.
in, in the first place, ano muna?
Ano?
Define the define.
<chuckles> Define the define.
Anong klase impormasyon?
Oo.
Umun, an, what do you mean when you say itong tao na ito is smuggling? What is the threshold or what is the ano?
Or hoarder?
Or hoarder or profiteer, et cetera.
Oo.
Ganun eh. You have to make those kind of uh, uh, ano muna para yung mga informants ninyo kung kukuha man sila, tama yung kanila. Otherwise, you will be deluged with all kinds of information.
Simple, sim, si, simple lang pare. Kapag more than ten million daw ang halaga, economic sabotage na yun.
ten million halaga ng what?
Smuggling at hoarding.
Ayun nga ang problema natin. Kasi,
Kapag ba meron kang bodega, eh yun talaga yung purpose ng bodega. Itago, halimbawa, ang uh, bigas.
hmm,
Ah, bigas na lang ang ating pag-usapan muna, no? Kasi agricultural uh, commodities po, napakadami niyan, agricultural products.
goods. Oh.
Sa gulay, okay, palm oil, o palm, iba-iba, marami. So bigas muna. Meron kang warehouse. Ang uh, purpose ng warehouse na yan, di ba, para itago ang bigas.
O itago mo yung kailangan mo itago.
Ngayon, ano yung sasabihin mo, hoarding ka na, iho?
Yun na nga eh. Yun ang gusto ko nga.
Ah, ano yun? Oo.
How do they define that?
Yung smuggling, madali, pare. Whether technical smuggling yan, wala na kasi smuggling po ngayon na parang paihi. Doon sa laot, kukunin yung uh, gasolina, tapos i-smuggle dito sa atin. Pero dadaan din po sa pier.
Meron din yun.
Dadaan din sa pier.
Oo.
Makikita rin po ng customs yun.
Mm, meron din yun. Meron din.
So, ang manghuhuli, eh customs pa rin.
Customs.
So malalaman mo kung smuggle dyan, ang magsasabi sa atin, customs lang.
Mm.
Customs at saka yung mga enforcement agencies, Coast Guard.
Mhm, mhm.
Ganyan.
Paano nakakalusot yan? Dahil may kasapakat sa customs. So kailangan mo ba ng reward money?
Eh kung ginaya, eh kung
Kailangan ba ng reward doon? Information?
kung binigyan ka ng mga papel, oh, paano yon? Na meron talagang ganito. It went through that process, for example, may may uh, import permit, may kung ano-ano, et cetera and everything.
Oo.
Eh, eh, lalo na in the case of in the case of rice kasi ngayon, ano na, it's open eh.
Paper paper trail. Mhm.
Open season eh.
Mm.
Uh, yung rice.
Hindi nga makakatulong yung reward na twenty million in-announce mo.
Anybody, anybody can import eh.
Kaya nga, so hindi makakatulong itong uh, twenty million reward.
Ngayon, nag-import ako, kumuha, we went, I went through the process. Nag-import ako, may, pro, may import permit, nagbayad ako ng fees, et cetera. Nilagay ko sa bodega ko. Hindi ko muna papakawalan. Hoarding na ba to?
Hoarding ka na, no?
Mhm.
Hindi ko papakawalan yan.
Hindi. Yung baka sinasabi niya smuggling dito, wala nga definition eh. Yung swing. Yung walang papeles and everything.
Yun, yun ang smuggling.
Ah, lalabas. Outright smuggling.
Oo.
Ah, iba yun.
Pero po ang nangyayari sa agricultural products, eh technical smuggling eh.
Hindi. In, oo.
Mm.
Hindi naman yung swing na smuggling na wala outright, walang
Mm.
Na walang papel.
papeles.
Oo.
Bibihira lang yung swing.
Kaya yung sina yung in-outline mo example hindi ano yan, hindi anti hindi ah, sabotage, hindi economic sabotage yan o ano.
Yun na nga gusto ko malaman eh. Hindi pwede maging sabotage yun eh.
Ah, <laughs> dahil sabotage eh.
Oo. Tsaka kung may whistleblower na gusto maka-claim ng ng reward, eh, hindi ka niya maituturo, okey yung papeles mo, eh.
Oo.
Ah,
Eh, you will be you, you will be swamped with all kinds of information.
Oo, oo.
Wala kayong gagawin kundi maghanap ng workout.
okay. Bureau of Customs, ah, ang susi po dyan sa smuggling. Okay? Kahit meron kang twenty million reward, ah, ano, hindi mapipigil yan kung kasapakat ang Bureau of Customs.
Hmm. Of course.
Kahit twenty, two hundred million, two billion na, sabihin mo, reward. Okay? Paano ka makakakuha ng ah, information? Eh, tagaloob yung tumitira. Kasosyo na nga sila eh, kabakas na eh. So siguro dapat magsimula ito to implement this law, linisin muna yung Bureau of Customs. Hindi ba pwede yun?
Ah, eh, mas mahirap 'yan. Ang iniisip ko nung nabasa ko yung balitang 'yan, yung naroon ka dun sa may dalampasigan sa tabing dagat, <laughs> nag-signal-signal dun, nag-signal-signal sa kabila, ayan, tapos medyo kunan mo na ng cellphone.
Mahirap? Aha.
May reward kang twenty million niyan. Pagka binababa na nila yung epektus.
Ayo. Sabi po ng reaction nga ng mga agricultural groups, yung mga nasa farm ah, sector, Kahit na anong klaseng batas ang ilabas natin, kung ah, hindi naman ma- hindi naman mai-implement, eh useless yan.
Ka- Kasapakat yung <laughs> Wala rin. Nga naman, ano.
O, ang smuggling ngayon, ano na? Magkano? Ah, reclusion perpetua na ang, ah, ang parusa. Tapos, five times nung amount na inismuggle mo, ang iyong fine. Ganon. Di ba? Ang stricto. Mabigat ang parusa. Eh kung di mo naman mahuhuli, anong, ah, or hindi naman huhulihin, anong ah, bisa niya ang bagong batas na yan? Nananakot. Ganun ba?
Oo.
Nananakot.
Kaya bang takutin yung smugglers?
Put, put the fear of God, y- yung mga ganyang strategy.
Oh.
Oo.
Shaming campaign.
Shaming campaign, ayan.
Eh, hindi nga. Kaya mo bang takutin yun? Eh, ang pinag-uusapan dyan, pera eh.
Kaya may counter pera. Yung uh, incentive, yung reward.
twenty million?
twenty million.
Ah.
Pero ang akin, mga tip, for example, nakatenggang container van o warehouse na puno ng, ah, hindi, hindi mga ano yan, hindi, hindi mo marireport yan basta-basta.
Yung mga tip. Mga tips yan.
Tip-tip lang yan, oo.
Sir, itong container na ito,
Hindi kasi kung meron, ganito yung sitwasyon.
Eh, paano kung may papeles pala?
Kung may nag-i-smuggle dyan, sino nakakaalam na may nag-i-smuggle? Iilang tao lang yan. Sa Bureau of Customs lang nalalaman yan. Mm. Yung smuggling. Wala nang ibang agency. Okay? Ah, uh, kung uh, makakalabas sa Bureau of Customs yung uh, smuggled items, tapos na yon.
Mm.
Tapos na, hindi mo na matre-trace yung transaction na yon. Impossible.
ano yon? That's it, pansit?
So, <laughs> oh, that's it, pansit.
Pansit, oh.
Yung sinasabi ni Jonat, pag binigyan kita ng import permit,
For permit.
Oo.
Mm.
ang smuggling po, nagsisimula lahat yan sa import permit. Hindi magsi, hindi po uh, ipadadala doon sa kung saan galing yung uh, item na yon hanggat walang papeles ng import permit.
Mm, item na yun.
Kundi, mabab, natatakot sila mabara, mabubulukan sila.
Oh.
Kasi perishable items po yung agriculture products.
Oh.
Mm.
So mahalagang mahalaga yung papel na yon, import.
Hawak nila yon.
Diyan nagsisimula yan.
Mm.
Pag nakakuha ka ng import permit sa uh, Department of Agriculture, hawak niyan, bibigay mo yan doon, maisiship na yung uh, goods dito.
Ayan na. Hawak mo yan. Yes.
Wala pa pong smuggling yan.
Mm.
Magsisimula yung smuggling oras na dumaan na ng Bureau of Customs at doon na nagka, nagkaroon ng miracle.
Katalo.
Ano mga, kasama ba dyan yung technical smuggling?
Dapat, dapat.
Kung sa case po ng bigas, Ganito nila ginagawa yan.
Sa, <laughs> oo.
May mga iba-ibang grades ang bigas.
It's, <laughs> mm.
I-declare nila sa pinakamababang grade. Mura lang ang taripa nun.
Ang tariff.
Okay? Although, baka naging uniform na ba ang tariff ng fifteen percent?
Hindi, may mga mas mababa pa eh.
May mga grades pa rin.
May grades pa rin eh.
Yan.
Mm.
Kahit na primera klase, i-declare nila doon sa baba, and therefore, ang laki ng tax.
Laki ng tax.
Yan po technical smuggling.
Technical, yan ang technical smuggling.
Technical smuggling yan.
Yan.
Walang reward yan? Walang, ah
Aha.
Hindi.
Or, ganito, ang shipment mo, eh, halimbawa, dalawampung tonelada.
Oh. Oh. Yan. No.
I-declare mo lang na five
Five. <laughs> Yan, yan, yan.
Ayan.
or ten. Yan, yan po ang smuggling yan. Pero may papeles pa rin ng bayaran.
Oo.
Mm.
Kaya napakahirap uh, hulihin ito kung hanggat hindi talagang uh, malinis na malinis ang Bureau of Customs.
Well, no, um, ayon sa sa release din na 'to that an anti-agricultural economic sabotage council and enforcement group will will be formed.
Pinaka-useless na... Yan ang,
Ensure the proper implementation of the law.
Yan, yan.
yan ang pinaka-useless na grupo.
Coordinate investigations and conduct visits and inspection.
Nako po. Sabi nino yan?
Ito ni ano, ng oh,
De Mesa? Nako, eh, puro bola lang man nakukuha natin dyan.
mga chiefs ng, uh, oh, okay, agriculture, justice, finance, D I L G.
Ipaliwanag niyo po yung operation.
Mm, and they, to follow.
Paano ba nangyayari yung smuggling? Hanggat hindi natin naiintindihan kung paano nangyayari yung smuggling, hindi, hindi kayo makakahanap ng solusyon.
Yari.
Maski meron kayong twenty million reward.
Kasi ano yan eh, ba, ano yung kayo ng mga, yung so-called smugglers, eh, papasukan kayo lahat ng papel eh.
Mm. Papasok pa.
Ang mga smugglers po, may
Oh, ito.
Mag, magagaling yung mga yan.
mga papeles yan.
Hindi na yun abangan mo sa daong,
Ah, wala na yun.
Kaya nga,
sa, sa beach, wala na,
Wala, wala na yun.
kaya nakakatawa yung mga raid-raid na mga warehouse, re-raid din ng customs.
nag-fish. Wala na.
Oh, smuggle dyan.
Hmm.
Ito papeles ko, pare.
<laughs> Oo. Oo.
Ngayon, pag si ang deklarasyon mo, halimbawa five tons lang, twenty tons yung shipment.
Na, yan.
Oh, five tons lang yan nandyan eh.
Hmm.
Hindi ba? Ganyan po yung smuggling eh. Technical smuggling naman yan eh.
Magagaling.
Hindi na.
Ito mga ito sophisticated. Hindi naman ito yung mga nakatsinelas lang eh.
<laughs>
Paano mo mapapatunayan na smuggle dyan? Eh, bayad yung tax.
Oo.
Oh, yan.
Mababa nga yung binayad.
Pero, nabayaran ko. Kung may papel ako.
<laughs> Ah, may bayad ako, may papel eh.
Hmm.
Yun, sa ganun pa lang eh. Mahirap na yun.
Hindi pala ganun kadali lang yan.
Oh, hindi.
Eh, hindi nga. So ngayon, ikaw ang nanre-raid, ikaw ang nanre-raid, may papeles ako, Brad.
Akala ko naman twenty million. Ay, hindi.
Usap na lang tayo.
Ay, hindi. O, sige, usap tayo.
Papa, may papeles ka, may papeles ka.
Pero kunan na rin namin ng, ng video uh, itong mga sako-sako, ah.
Para may press release tayo.
Para may press release kami, nagtututuro kami dyan, ah.
Yeah. Yan, hindi pinapanga. So anong use ng uh, batas ng uh, uh, economic sabotage?
Malaki bang maitu- maitutulong niyan doon sa mga farmers? On paper, sinasabi nyo.
Yes.
Sa in actuality,
Theor- theoretically, ayan.
It, it,
in actuality, sa, sa totoo, sa,
It will help our farmers and fisher folk, you know.
sabi nino,
ni Arnel, Arnel de Mesa yan.
ay bola na naman yun.
Ang pakiusap nga natin, paring Conrad, paring Joel, di ba?
This illegal, oh,
Data pa rin. Una, yun tungkol nga <laughs> pag-define niyo dyan. Pangalawa, meron na kayong dati, dati ah, meron na kayo dating listahan. Sino-sino itong mga palasak na palaging itong mga ito, alam namin na palagi itong mga tao to, itong ginagawa.
ika nga, the usual suspects.
The usual suspects.
Ayan, ayan.
Yan. Meron ba kayong inventaryo nun? Meron kayo.
Hindi nga, meron ngang intelligence work na, na ginagawa dyan eh.
Meron eh. Oo.
So meron na, alam na nila kung sino yan eh.
Alam na ni, alam ninyo yun.
Oh, hindi ba?
Hmm.
Ba, kailangan pa bang uh, twenty million reward? Alam nyo na. Pang-press release na lang yung twenty million reward. Okay lang yun sa amin. Sabi ng Department of Agriculture.
Tapos,
Pero hindi po tayo aasa dyan para masolve yung uh, smuggling ng farm goods. Mahirap umasa dyan.
production pa rin. Nasa production pa rin tayo. Balik.
Kailangan po pa rin ng police work.
At saka production.
Oo. Kailangan ng police work. Ngayon, kapag masasaktan sila,
Mm.
Yan.
pag nasaktan sila, dahil nahuli yung kanilang kargamento, confiscated, tsaka lang titigil yan.
Hmm.
Mm.
Tini-
Pero yung twenty million reward, alam naman kung sino yung mga yan. Kailangan mo ba ng impormasyon?
Mm.
Ang deklarasyon mo, five mil, five, uh, ano ah, five tons ha. O ito.
Uh,
Nandito dito sa ano mo, twenty. Paano?
in other words, ang nangyayari po sa atin sa agriculture, eh puro uh, show, ano, showmanship. twenty million reward. Yung mga, oh, may ginagawa kami ha.
Mm.
Ano naman yung sa N F A ngayon? Meron pa sa N F A.
Yeah. Ay, oo, meron sila. Ah, ah, yung infrastructure para sa post-harvesting facilities.
Magtatayo daw po ng, ng post-harvest facilities.
Oo. Oo, ayan na. Maganda, maganda yung press
Yan.
Ang N F A.
release nila eh.
Balak lang.
Baka naman wala.
Balak pa lang.
Plano lang, plano lang. So showmanship na naman.
Baka wala.
Plano, plano.
Baka nagplaplano kayo, wala kayong ano, auto- authority ah. Kasi unti-unti na kayong wala sa lugar eh.
Kayo naman, galit na galit kayo. Saan ba kayo, saan ba lulugar itong mga to? Galit kayo sa importation at ano. Ito na nga, the other side of the coin na, yung production na, aasikasuhin nila.
Ano, ano asik, in, ano sinabi nila, asikasuhin nila?
They will set up, uh, this ano. Hindi, they will, ano, uh, they are planning to.
Oh, oh, yun na.
Yun.
So plano, tama. Maganda yung plano. Masarap magplano eh.
Puro plano, statistics. Wala bang binigay na statistics?
Wala pa, wala pa. Ano pa? Pero may, may ano, may, may bill, ika nga kung magkano, how much it will cost.
five billion.
Oo.
Ha?
Uh, ninety-three billion, bro.
ninety-three billion N F A.
Okay.
Ang problema yung
Ano?
At, at saka medyo matatapos na yung ano, uh, it will be uh,
Wag ka, wag kang masyadong maniniwala kung mga plano.
eh, binanner eh.
at saka y-
Ang kailangan po ng balita ng mga tao ngayon ay yung mga nagawa na, hi-, hindi yung mga plano,
Post-harvest facilities for the next three years.
saka ito magiging magiging
mga vision. Hindi.
Okay.
problema ng N F A dyan. Baka sabihin, hindi hindi ikaw ang agency involved dyan.
Saan kayo kukuha ng pera?
Oh, patay.
Patay ka na. Hindi, at least nagplano sila. Nakapag-press release sila.
Ibibigay ho namin ito sa ano.
Justified yung sahod ni G M ba yan?
May, num- may numbers, ha?
Oh, Lacson.
Uh, ano, ah.
J Administrator.
forty-six facilities, two hundred eighty-eight warehouses, at least two forty-five are functional.
Pare, bigyan mo ako isang oras, bibigyan kita ng mas malaki pa numbers dyan eh.
<laughs>
Tapos i-press release mo. Mas, mas marami pang numbers ang ibibigay ko sa'yo.
I will swamp I will swamp you with numbers.
Yun lang pala problema mo eh.
Ah, they have requested pala sa D B M.
<laughs> Ayan, oo, oh, they've requested.
Uh, nine billion
They have requested what?
nine billion.
muna.
Oh.
nine billion to do what? The construction of post-harvest facilities.
Oo, oh, post-harvest facilities. So.
Ito nakakatawa, pare. Ang sabi pa ng N F A, yun daw kanilang plano to build ninety-three billion ay on track.
Oo, na.
On track. Kumbaga, para bang pinalalabas na may nangyayari na sa plano. On track.
Wala, plano, plano pa lang pala to.
Eh, pla- ah?
Basa ko ngayon eh, plano. Plano pala <laughs> ito.
Plano lang yan eh. Aeropl-
Pati yung timeline eh, few years, in the next few years. Uh, ano.
ah, in the next few years.
Alam mo, pag ipinresent mo sa boardroom to, yari itong mag-present. <laughs>
Pag daw po nakumpleto yung mga pinaplano ng N F A, ah, eh, yun daw po mga magsasaka natin, ah, mga mawawala yung rice wastage. Mga ten billion pesos a year ang masesave.
Yan. Hindi mo na kailangan ng importation pag ganyan.
Yan, di ba? Ha?
Hindi mo na kailangan importation pag ganyan because uh, yung naliko mong saving.
twenty percent ang estimated, twenty percent ng ating harvest eh wastage because of uh, our back, backward post-harvest. Ibig po sabihin ng post-harvest, drying, yung milling, at saka yung warehousing.
Sa drying pa lang, saan ba natin pinatutuyo? Di ba sa kalsada?
Sa highway, sa highway.
Mm.
Eh meron na po talaga <laughs> ngayon. Solar-powered
Dryer.
dryer, ha? Hindi naman kailangan malaking kurye-, uh, gasto sa kuryente yan. Napaka, napakalat ba yan ng, uh, ng uh, agriculture?
Mm.
Hindi pa?
Wala pa.
May plano.
May plano.
Ah, may plano rin.
Mm.
O yung milling. Nakita niyo ba yung, meron ako nakitang video kasi yung milling na ginagawa. Alam mo ba ini-store ngayon ng bigas?
Mm.
Sa ilalim na ng uh, underground?
Mm.
Pagka-harvest, yung palay, lalagay sa underground, tapos may conveyor belt na, na imimil. Tapos meron ng uh, makinarya, diretso sakuhan na yon. Pag sinako, direct, meron ng conveyor belt papunta sa truck.
Mm.
Yung truck na yon, dadalhin na yon sa warehouse.
Halos walang natatapon na niyan.
Wala natatapon.
Pero pansinin mo itong quote na to, uh, kasi binanggit na niya ibang figures, at least one hundred thirty-six warehouses will be repaired to accommodate the equipment that will be purchased for next year, like drying machines, rice mills, and silos. Silos. So, ibig sabihin, i-repair, ano, para i-accommodate yung mga ano, uh, machinery na hindi pa binibili.
Yung mga warehouse, equipment,
Bibilin pa lang.
ah, itatago.
Eh, tatago.
Yun. Kanino bibilhin kaya yun?
Yun nakawala.
Sino?
Yun lahat, mga details na yan eh.
Oo.
<laughs> Dito.
Basta at least may
These are the,
But if you're reading this, sabi ko, ah, okay ah.
plano.
Talagang wala siya sinabi eh.
Oh. Meron daw siyang forty-six facilities.
Oo.
Oo. two hundred eighty-eight warehouses nationwide.
two hundred forty-five uh, are functional.
Oo.
At least.
Hindi, yung warehouse na yun, yung po yung kung saan binubukbok yung mga bigas na yun natin.
Yun na nga eh. Hindi, i-repair. Ayusin mo yung mga bako, yung mga dingding.
Ah, at kung saan kinakain ng daga yung mga bigas.
Oo, yung bigas.
Ayun. Okay. Paano? Meron ba tayo?
they're trying to uh, resolve our, resolve our problems.
They're trying at least.
Plano po namin bumalik mamaya after this. Time check muna, nine oh one.
Ah, plano lang yan, ha? Plano lang yan.
Plano lang yan ha.
Plano lang.
nine oh one ng umaga, Karambola sa Aliw Channel twenty-three at D W I Z eight eight two.
Karambola sa D W I Z. Oras, hatid sa inyo ng N G C P. This time check is brought to you by Petron. Fuel for everyone.
Oras hatid sa inyo ng
Bingo Plus. Download Bingo Plus app now at Google Play or Apple.